Magandang araw! Sang-ayon sa pinagtibay ng Sangguniang Panlalawigan Ordinance Number zero one seven, mayroon po tayong tax amnesty sa real property taxes. Kasama po dito ang mga ari-ariang hindi natitinag gaya ng lupa, bahay, buildings, machineries at equipment. Ang tax amnesty po ay nag-aalis ng one hundred percent na penalties. Ito po ay nagsimula na noong January one, two thousand eleven at matatapos sa March thirty-one, two thousand eleven. Sa mga magbabayad po, magtungo lamang sa munisipyo ng Binangonan sa tanggapan ng Municipal Treasurer. Samantalahin po natin ang pagkakataon na ibinigay sa atin ng pamahalaang panlalawigan sa pakikipagtulungan ng ating butihing punong bayan, Cecilio "BOYET" Ynares, at ng ating Municipal Treasurer. Maraming salamat po!